Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa ating YouTube channel. For today's video, isang tanong naman po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito'y galing po kay Samuel Muega. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, normal lang ba daw sa mga alagang baboy na nagtatae kapag nasubrahan sa pagkain ng feeds? Kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tinatawag na overfeeding sa ating pong mga alagang biik o kaya mga alagang baboy. Kapag tayo po nagpapakain sa ating mga alagang baboy po mga kaibigan, dapat atin pong sundin yung tinatawag na average daily nutritional requirement nila na dapat po lang mauubos. Mayroon po yung mga feeding guide kung ilan lang pong kilo o mga kilograms ang mauubos ng bawat isa na baboy o bawat isa na biik sa isang araw. Kapag sumubra po dyan ay overfeeding na po yan. Kapag hindi po maabot sa uh, uh, expected amount ay underfeeding naman po yan. Kapag tayo po ay nagpapakain sa ating mga alagang biik, mga kaibigan, mga alagang baboy na hindi po sanay sa uh, papapakain ng maramihan, ang tendency po dyan ay sila po ay magtatae. Magsasakit po yung kanilang tiyan. Kasi naapektuhan po yung kanilang mga panunaw po mga kaibigan. Doon naman po sa mga biik na sanay na pong kumain ng maramihan o sanay po silang kumain ng ad libitum or unlimited, yung mga biik o mga baboy na yan ay hindi po magsasakit yung kanilang tiyan. Kasi sanay na po yung kanilang uh, sistema ng kanilang tiyan na maramihang feeds talaga ang kanilang kinakain. Pero kapag doon po sa mga alagang biik o alagang baboy natin na hindi po sanay, huwag niyo pong gawing uh, maramihan yung feeds nila. Kasi kapag maramihan yung feeds na pinapakain niyo sa kanila, normal na normal po yan na magkakaroon po sila ng pagtatae. Kapag sila po ay magkakaroon ng pagtatae po mga kaibigan, maapektuhan po yung kanilang paglaki. Kasi magkaroon po sila ng stress. Mababansot po yung mga biik natin, yung mga baboy natin. Dang dahil po sa stress, mula po sa pagsakit ng kanilang tiyan, dahil po sa overfeeding. So ang dapat nyo pong gawin, kung gaano lang po ang feeding guide dapat po sa per head sa isang baboy, sa isang biik, sa isang araw na mauubos na feeds, yan lang po ang inkwenta nyo. Huwag nyo pong sobrahan. At yan lang po yung ibigay nyo doon po sa mga alagang biik nyo, mga alagang baboy nyo po mga kaibigan. Ngayon, kapag sa tingin nyo po ay medyo kulang, ay magdagdag po kayo ng paunti-unti. Huwag kayo magdagdag ng biglaan. Ang pagdagdag po ng paunti-unti ay kapag naubos na po lang yung feeds, dagdagan ng kaunti. And then kapag naubos na po lang yung feeds, dagdagan nyo po ng kaunti. Kung sa tingin nyo po ay medyo mayroon na pong mga natitirang feeds doon po sa sahig o doon po sa silang feeder, ay ihinto nyo po yung pagbigay ng feeds. Kasi po, diyan nyo po malalaman na busog na po yung mga alagang biik nyo o mga alagang baboy nyo kasi mayroon na po yung mga kunting-kunting feeds na hindi po lang kinakain. Kasi po ang tendensya niyan, kapag binigyan nyo po ng maramihan, yan po ay kailang kinakain at saka sila po sobrang busog. At minsan din, yung mga feeds na yan ay kailangan pong paglalaruan. Hinihigaan lang po lang yung feeds. Masasayang na po mga kaibigan. Basta dapat nyo pong gawin para makaiwas po kayo sa pagtatae nyo ng mga biik o mga baboy, Huwag na huwag niyo pong i-overfeeding po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!